Hello?
Ay, kala, kala ko si Tisoy.
Dito gud kami.
Kala ko ito si Tisoy.
Bakit? Hindi ba?
Didi. Dito, tumingin ka dito, picture.
Da, da, da.
Hmm, bilis. Ano message mo?
Pati ako, pati ako.
Hi, Totok!
Message mo kay...
What?
Sige, didi oh, hoy.
Hi guys! To Hi guys, Tisoy here. I know I have uh, shiny moments.
Gio, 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 didi, kul kuan eh.
Sige, nakikita.
Niyan nga ni Tisoy. Pagbunin.
Tisoy, anong message mo kay Taner?
Hi guys, Tisoy here. Alam ko you have uh, many more shiny moments.
O, sige, ikaw na lang.
<laughs> Ay, sige na, wag na. And I'm sure you have too.
La, inubos to yung balahibo ni Tisoy.
Should like. Like us on Facebook.
Para makita ni Rere nga.
Tisoy, do you have on Facebook, Tisoy?
Ano ang gusto mo, Tisoy, ha?
I-add natin si Tisoy. Tisoy, anong gusto mo daw pasalubong, Tisoy, ha?
Flat top.
Hmm? Anong gusto mo, Tisoy? Anong pasalubong mo gusto mo, ha?
Didi, close up mo ang buntot ni Tisoy.
Kiss, kiss ka, Tisoy, kiss. Picture mo si Tisoy.
Nako, patay oh. Ang daming ginupit oh.
Ay, siniras, kay anim flat top, didi, diri. Magpapantay.
Gilak, gilaksi mo ko ang kanya kuan, ano?
Hmm?
Gilaksi ang kanya, ano, buhok.
Huwag mong galawin. Ginugulo mo yung video ko eh.
Sisim, kunan mo, sisim, kunan mo.
Wag, <laughs> ikaw talaga eh. Inaano mo ko ah.
<laughs> Baka ma-discover.
Baka dumugin.
Ma-discover si Sim.
Oo nga. Baka makita ko ng mga ano, tao. Uy,
Hata, gibaray ng kanya buntot.
yeah.
<laughs> Flat top ba yan? Parang, parang na ano ah.
Kuan ini.
Tap tap.
Muhok.
A- ano masasabi mo, Tisoy? Ano masasabi mo sa paglapastangan sa buntot mo?
What can you see, Toto? What? What can you see? Anong message mo?
Wala, inubos yung balahibo ni Tisoy. Oh? Ayan, ang dami ng ano, bulak.
Pati bubot. <laughs>
<laughs> Tinawa na yung itsura.
Yuck! Ew.
<laughs> Hala, nilagas yung balahibo ni Tisoy, oh. Daig pa yung inano eh.
Oh.
Oh.
Kunan mo to.
La.
Kay bagon man iniriya, gupitan.
Ayan, ginupitan na.
Hala, to.
Kita mo. Sabi sa'yo, ganyan ang maggupit. Ginupitan na. Sasabi mo, angal ka pa. <laughs>
Oh, sige na, Toto.
Jesus.
Oh, ayan na ang kanyang buntot.
Ganda naman ang buntot. Ganda-ganda naman buntot ni Tisoy, platap. Daig pa yung ginalis na aso.
Yo!
Yan, yan.
<laughs>
Mapagagandahin man natin kay gado-gado.
Dapat yung may shape.
Ala daw, anong bubot.
Pati ba naman niya, inaanoan mo, pinagdidiskitahan.
Oh, gusto mo, ikaw na lang.
Wag na. Wag na.
Tagidami ang buhok ni Tisoy.
Wag na, wag na masyado. Kasi ma-expose tayo. Baka ano tayo sa P B B dito.
Ay, kunan mo pala si Sim para makita ni Esther.
Ayan na nga, nakikita na nga eh.
Ay, ala. Picture na lang.
Oh. Puro picture na nga eh. Puro si Sem na nga lang nasa ano ko eh.
Tagidami ang buhok ni Tisoy.
Puro si Sem na nga lang nasa cellphone ko eh.
Wag na.
Tisoy, anong message mo kay Eta Nurse? Anong masasabi mo sa napakaganda mong gupit?
Sabihin mo, wawa.
Wow, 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 wow.
Tighak ka nga, tighak.
Mamaya pag inubo, pag, pag inubo siya, anuhan mo, patayin mo muna. Mamaya na pag inubo, idugtong mo dyan.
Pagkakaganda naman ng balahibo ni Tisoy. Oh, platap, oh. Oh.
Hmm. Oh, sige, pakita mo si Tisoy Dide. Pa-picture kami ni Tisoy.
Hmm.
Picture, picture, picture. Light, camera, action.
Yeah.
Ano, mauna.
<laughs> Mauna, video to.
Wag na, wag na.
Artista na ka na.
Artista, artista.
Artista. Si Sem lang ang laman ng cellphone ko.
Ikaw, grabe ka naman.
Ay, pati tenga, ginupitan, oh. Talaga naman. Talaga naman si Tisoy.
<laughs> So, para,
Solo nito sa'yo, ah. Dapat i-ano yan sa Facebook, oh. Lag, ilagay na yun. Wala naman
mamaya
Gusto mo, ikaw na
sudan.
hulihin ako, baka sabihin, maltrato ko yung
lang gusto.
Wag na.
<laughs> Animal, ano.
aso.
Animal cruelty. Di ba, ginupitan lang naman.
Tapos i-ano mo sa YouTube, no? Hala, dami nag-views. <laughs> Sikat pala si Toto.
Ayan na. Sige.
Sikat na si To, si Tisoy.
Ubo, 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 ubo.
Tighak, tighak. Para maawa sa'yo si
Ubo.
Mm-mm.
Tanner.
Ubo.
<laughs> Tala.
Sige, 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 sige.
Ubo.
Dinadago pa.
<coughs> Tiga ka, Toto, tiga. Pag natin si Toto.
Mamaya pag inubo si Tisoy.
Ate Neria, oh, tingnan mo, oh, ginaganon ko si Tisoy, oh, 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 tingnan mo, oh, oh, oh.
O, tinan mo.
Mm, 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 mm.
Huwag, nasasaktan, no?
Tapos ginaganon ko, oh, ginaganon, oh, ginaganon, oh.
Mamaya pag ano, inubo.
Ginaganon, oh, ginaganon, ginaganon.
Adi.
Huwag, masasaktan, no. Yan ang animal cruelty, yari ka sa ano, sa post pag pinost ko to.
Gusto yan ni Tisoy, oh. Tapos pinak pinakakain ng ano.
Huwag. Mamaya, puntahan ka dito ng post.
Mamatay.
I, uh, ano ka.
Bilis pa baby.
Ano, Tisoy, yan yung buntot dito, yun ah.
Tuwag na.
Ang pangit na, oh. Tingnan mo, para siyang ano, kakaiba.
Ata gililito lang yan ang kanya kuwan. Buntot.
Ata, kapangit ni Sisoy.
Kay bagod mo ni Niria, gupitan ko daw si Tisoy kay wala niya
O, tingnan mo, pangit daw, oh.
Siguro kung wala di siya buhok, yung siguro si Tisoy.
tugod.
Ay, duwag pinalito.
Ah, message mo kay ano? Kay ano?
Kay Sienna,
Ay, na.
Kay Sheena, oh, bilis!
Sienna, dali.
Sige na, tita, para ano tayo sa Facebook.
Maliligo muna ako.
Ipa-YouTube.
Tiday. Dapat yung natural.
Sayang din yung napanood yung binidyo nila eh.
Na ano?
Yung binidyo nila bago tayo umalis. Binura kasi.
Oo nga. Patayin mo na kay...
Bakit nyo naman kasi binura?
Patayin mo kay Basi Unino naman. Pag inubo si Tisoy yun.
So,
Para...
Gusto nyo nakikitang nahihirapan si Tisoy eh.
O dide, kaon.
Tingnan mo yung buntot, Taner. Oh, tingnan mo ginawa sa buntot ni Tisoy. Buntot ba ng aso yan o buntot ng baboy? <laughs>
buntot ng ano.
Close up mo nga si Tisoy. Close up mo.
Kanina pa nga yung naka-close up eh. Oh.
Hindi rin naman makita. Yung bu kita ka ng buong ano, buti pa si Tisoy kay ang irong baga.
Tingnan.
Si yogurt, maputla.
Papasok tayo sa bibig ni Tisoy.
Ya, iyo, iyo,
Ayan na kami, Tisoy!
<laughs> Bibili nga ako ng ganyan cellphone, ang galing.
Oo, tita. Nagkukuha kayo, nag-preaching, ano ba? Oy, ganito yung mga di kami nag-asinting.
Alam mo, pagka, ano, pagka, pag nabalitay ko nga nag-R P ka, bilhan kita ganyan cellphone.
Pupuntahan natin si ano, si
Ito.
talaga.
Oo, totoo yan, pangako.
Pag nagtino, kasi pag nagtino.
Ay.
<laughs>
Tayo sa ano. Punta tayo sa ano. Ay, wala na si ayun. Doon si si Prince. Punta tayo. Punta tayo kay Prince tsaka kay ano. Tamtam! Tamtam! Ito si Prince. Mas malaki pa kay Yogurt. Kasi hindi bagos. Prince! Prince! Inakan. Hey, Prince! Nagagalit si Prince, oh. Si Tamtam, natutulog si Tamtam. Ano yung pagong?
Tagong. Tagong.
Oh, oh, oh. <laughs> Kunin mo dun si friend.
Eh, hinasa na namin yung ano. Wala na, kinunan ko na.
Oh, ito ha. Gagamitin ninyo ito pag-uli, pati ito sa'yo doon.
Hmm. Hinasa ko na yan. Hahas.
Matarom na ini, pwede na ini pangkatay ng baka.
Pangkatay kay ano, kay Tisoy.
Tarom na ito eh. Natin sa larom, no?
Hmm.
Kuhanan mo doon to duha nga aso.
Yung si Prince pala.
Eh, yung isa pa, yung black.
Nandun sa harap. Tayo sa harap. Pati yung mahabang ano, hinasa ko na. Yung mahabang kutsilyo. Kaya ayusin yung paggamit. Ito. Yan yun.
Wala, meron mga kardero yadi sa harap. Hindi, hindi.
Asan na yung ano? Ayun.
Ano mga kardero yadi, ano migsura, danoy.
<laughs>
Bago niya isip sa danoy, bangus. <laughs> O, ini ha, matarom na ini nga duha ha. Pag-uli natin, kamo, didi, magtarom na ini, dito ko tayo bubutang sa kuan. Kaya, hanapan na lang ini niyo kay tatarom ini kan Jiho na ini mga hinasa.
Pang, pang ano namin yan ng ano, natawag doon?
Iliw.
Iliw. <laughs> Tatlong araw iliw. <laughs>
Kaya, yung ihi ko, may iliw na.
Yeah.
Yeah, please.
Inihaw na iliw, piniritong iliw, sinabawang <laughs> iliw.
Ginataang iliw.
Pero, totoo, anak ihi.
Kaya tinam
Malans.
Talaga. Ayun si Bibay, oh.
kaya pauwi, di na kami uh, ano.
Pain na naman na si Bibay.
Walang bibay kay pag-uli niya.
<laughs> Nawala.
Oh, si ano na si Bata.
Tito.
Ano ba yan si Bibay ang arte, oh. Hi! Bibay sir, I know you have a shiny moments.
Tito.
I'll share you uh, shiny moments too.
Tito.
Hoy, Sim. Sana pag-uli ko, nagbago ka na, ha? Kunan mo kami ni Sim. Kunan mo, kunan mo.
Ala!
Didi, didi, didi.
<laughs>
Oh, didi, oh.
Kagwapo eh.
Sana pag-uli niyo si Sim, kuha na ini.
Halaga!
<laughs>
Oh, yan. Huwag naman.
Bibilhan daw.
Oh, ano, wag naman.
Bibilhan daw ng magandang cellphone pag ano.
Oh, pagka, ano ini, pag nag-pioneer ini ng regular Pioneer, kahit lang oxe nga continuous, bilang ko yan ng cellphone nga may camera.
Oy, naku. Whatever.
Oo nga.
Nice! Pag, pag nagnormal na si Sim. <laughs>
<laughs>
Siguro ano pa yan, ina-Android Century.
Uh,
Yon? Naku, Sim, wala ka talaga pangarap nga maganda.
Iliw. Pag uwi namin, lilipad na lang kami sa dagat. Kasi mga mukha na kaming iliw.
E.
Danoy mangga, danat igsura niyan. Bagod ni Simbangos.
Oo. Bangus na tilapia.
Oo, yung yung bangus na Bisayang bangus.
O, hindi na nakabin, maubos ang memory.
Hindi yan, marami to.
May memory card yun?
Ay, syempre.
Hoy, pa, pahingi.
Ang galing naman, oh.
Estoy.
Bakit yung kay Kuan?
Pahingi naman ng ano music mo dyan.
Wala, unti lang to eh.
Sige na, kahit na ganun.
Bakit yung cellphone mo ba pwedeng mag-music music?
Ah, saan, saan mo ilalagay?
Sa computer. Sige na.
Eh, sige, ilagay mo.
Yeah! <laughs> Kasi yung mga music doon, parang ano yung...
Pwede ba yan ngayon ikabit sa computer?
Oo.
Oo, pwede yun.
Hala daw, kulwi daw na to. Ay, hindi, ibig ko sabihin mga video na mo.
Oo, pwede.
Oo, pwede.
Tapos pwede ilagay mo sa C D, ganun, save.
Nakakopya naman yan eh.
Ah, ganun.
I-ano ko to sa YouTube.
Hala daw, hala daw.
Hala, wag naman. Ikaw talaga, oh, parang ma...
Oh, hindi, para ano.
lagot ako sa mga tao niyan. <laughs> Hala.
Mga ta. Hindi ko naman ipa-public, may settings naman yun.
Hala, grabe ka naman.
May public, may private settings yun.
Yung mga tao doon.
Pwede mo namang ipakita sa lahat, pwede namang hindi.
Hala.
Sunod nga sa Rahel Balay, video mo dito, kay pakita mo kay Esther, ya di
Magalit sa akin ang mga tao.
<laughs> Oo nga, no.
sister na yung balay. <laughs> Hindi kita agi.
Oh, wow,
Gi, una ka. Ikaw nga ang ano, ikaw nga ang tour guide eh.
Oh, sige. Oh, sige, ako na. <laughs> Ako, Esther, ako tour guide.
<laughs>
Makadto kami niyan sa iyo balay.
Ayan. Ayan.
Kukunin natin yung mga muebles niyo. <laughs>
<laughs>
grabe ka naman. Oh, eh, what's, what's move?
Tara, tara, tara.
What's my place?
Tara.
Yung mga ano, ang hacienda.
O, dide. Ini yung mga sampay ni Sem.
Hoy, oo.
Yade, yung mga sampayan. Yade.
Pupunta tayo sa hacienda ni ano, Esteo. Ka-enjoy, Esteo, ka-enjoy. <laughs>
O, dide. Para bang yung sa tea.
Oo. Ito, ito po yung, oh, yung ginagawa namin, ito yung ano,
Ito, mga kakao, mga kakao. Kunin mo mga kakao.
Hmm, sige.
yung extreme house make, makeover, yung kagaya yung sa T V five.
<laughs> I-make i-make over daw yung bahay niyo, Esteo.
Manood kayo sa T V five ha, ipopost namin to. Oo, yung sa ano, yung sa
<laughs>
O, yade, ni yung balay.
T V five, ganon.
Ini, yan yung bombahan ko, lawila.
Ayan.
Mm-mm.
Ayan yung mga labahan ni Sem na
Ton.
Oy, hindi kay Jared yun, oh.
hindi pa <laughs> na hindi pa nilalaban ni Sem.
Ang kapal mo naman. Ay, ala.
Uh, Dide, ma, kuha kita ng kanting balay.
Oy, si Tamtam, oy, si Mingming.
Si Mama! Ayan si Mama.
Si Mingming, si
Si
O, yade.
Mingming.
Mama! Ayan.
Yade si mama mo.
Nagtutuhog. Tingnan mo, hindi mo lang tinutulungan ni Sem.
O, yade.
Ala, grabe.
O, ini ang kanira paninda.
<laughs>
Ini.
Isaw.
Isaw.
Ita.
Hmm, amoy tae.
Ayun si ano.
<laughs>
Grabe ka.
O, yade.
Grabe ka.
Yade an kwarto ni Sem. Ini,
Ayan.
Oy, ala, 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 hindi yung kwarto sa amin yan, kanananan yung kwarto.
ini. Ay, doon.
Ay, doon!
Doon ako sa isang bahay ko natutulog.
Ay, doon, yade. Dide.
Ang dilim.
Oh, oh, yan.
Uy, si Mingming, anuhan mo.
Yadi naman si Im Tatay. Oh, si Im Tatay yadi, ang tuwan sa niya, presko.
Morning!
<laughs> Presko.
Maopay!
Presko, yadi ang iyo kusina, Esther. <laughs>
<laughs> Nagtuturo kami, nagtuturo kami sa bahay niyo, Esteo.
Sige na, nagtutor kami.
Si Mingming, uy.
O, yan din yung kusina. Didi ka.
Ano mo si Mingming? Kung kuhanan mo.
Yan, ang iyo, Mingming.
Tumakbo. Ay, oo, tama.
Yan.
Naaalala ko to. Ito yung ano.
Oh.
Dito kami dati.
Diri, may mataas didi nga balay nga ginwakay na doon kamo.
Mm-mm.
Oo.
O, yan din iyo pasong.
Oo, tapos na yun. Si Mingming.
Pasong. Ano iyo pasong, didi, yadi.
Mingming, oh.
Nalala mo na?
I-make over daw yun.
<laughs> May makeover daw yung bahay niyo, sabi ni Sam.
Oh. Oh, didi. Kung ano naman si tatay mo yan, didi yung library.
Nag nag-aaral. Ano daw message nyo kay Esteo? <laughs>
Library. O, sige, salita na message kay Esther.
Uh, upaya niyan iya pag-alagad ka ni Huba.
Ayan, tinan mo.
Ayan, very good.
Be happy, be thankful. Be same.
Tinan mo naman si papa
Oh.
Ngan
mo.
Ano?
mahimo hiya bumakasyon nga di.
Oo.
Basi magka-istorya na kami.
Ayan.
Oo. Doon kasim.
<laughs> Doon.
Huwag na.
Didi ka na tubang.
Oh, nag-aaral pa si
Didi, tupad ka ni tatay.
Huwag na.
Tito.
Time.
Tupad ka ni tatay. Nako.
Wala.
Ay manikuan, Jared.
<laughs> Ay, oo nga, no, sayang.
Kay ambot. Oh. De, second part to.
So, part, part two mamaya.
Part two, mamaya part two.
<laughs> Sa alulo, alulor, alulor tuloy. Sa Talulora kami.
Hello, Laura.
Talalora kami, mamaya makadupkadop kami.
Gabi. <laughs>
Oh, sige, patayin mo na baka maubos ang ano.
Mamaya paglabas na, maraming battery to.
Ah, sige, didi, didi, didi.
<laughs>
O yade, an kanira pinag-aaralan, didi.
Kasi pag man...
Yan. Esther, pag umuli ka, itong gagawin mo, magtuhog-tuhog, saan isaw, didi.
<laughs> Si Mama, ano message ni Mama kay Esther?
Ah, sige, message.
Ka-enjoy.
Message sila.
Hello, kumusta?
<laughs>
<laughs> Yun lang, kumusta? Dagdag agad.
Kumusta naman dyan?
Kumusta naman dyan?
O, didi. Kuna naton, kuan, may hinog na didi nga kuan.
Kakao.
Kakao, tara, kuha ta.
Ah, ini ikaw.
Oh, yadi, an harang. An harang didi, damo ang bunga, kulawila. O, namaraga. O, ayan, namaraga, an harang.
Ay, oo nga, no. Pang ano nyo, pang siomay.
Oo, sige.
Mag-hacienda kami dito ng show, ay ng ano,
Hmm, sige, hacienda.
Yadi, an mga mga bunga sang kakao kadamo, oh.
ng sili. Sili marin.
Mayan sila di may hinog na, tara, kuha ta, tara.
Where, where, where?
Ay, yadto, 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 kuha, yadto.
Oh.
Jadi, oh, dilaw na, hinog na in. Oh, yan.
Talon. Talon.
Ini, aday. Ini an ginhihimo chocolate.
<laughs>
Chocolate.
Chocolate, chocolato.
Hindi, yadi man, yadi man.
Ito ang ginagawang, ito yung nilalagay doon sa ano, yung bagong Nescafe ngayon, yung Nescafe Chocolate, saka yung Creamy Latte. Buy now in all niche, uh, drugstores and Pure Golds nationwide.
Hala, tinawag si tita. <laughs>
Ini man. Oh, yadi. Inig. Ini ang kakao.
Ginbabayo iton.
Sopsopon ko na ini, sopsopon.
Kay, oo, di kang kahuman
Gin ibulad. An
How to eat this?
pagsupsop, bubudlon. Kahuman pagbudlon, sanglagon, kahuman siton, pagkasanglag, giling-giling na. Yun. Ini na, bubuk.
Paano ka paano ka paano daw kainin yung ano yung kakao? Break break it, twist it, lick it, and dunk it.
Oh, di, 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 di. Oh, di, di ka.
<laughs> Sabi sa'yo, daming alam ni Sebe.
Pagpa, di, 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 damo.
<laughs> Sabi sa'yo.
Di.
Saka sabihin nyo, gidi pa tayo, mami.
<laughs>
Ini ko no, ini ko no, damo ko no sinyan hinog. Sabi ni Suling, hay naman.
Ito yung, yung ano, yung ano.
Ano yan, saging?
Hindi, banana yun. Yun yung nilalagay sa ano, banana split.
Uy, halika didi, kay mapudo ako, mapudo. Didi ka sa ilaro magbidyo. Ini, mamudo, mudo.
Sa ilarom daw, sa ilarom.
Ilarom means ilalim in English is under, underdome.
Ilarom. Ilarom.
Yung lemon, oh, yung citrus, ano mo.
Citrus, citrus tequila.
Oh. Ya, ayun, duha na, duha na kakao, duha.
Buti pa dito.
Hinog, hinog.
Ang daming bunga.
Hinog. Adto pa ko no, sa bawbaw, ambot kun hain ito.
Tingnan mo yung sky, oh, blue. Hindi tulad dun sa ano, sa city.
Oh, yun, kalamansi, damo bunga siton.
Yun yun ang nilagay sa Nestea ngayon, yung bago. Kaya bili kayo na.
Ah, ganun ba?
Mm-hmm.
Hain.
Saka next time, gagawa tayo ng Nestea.
<laughs> Wala yung kalamansi.
Di ba may Nestea na apple, may kalamansi. Ngayon naman, yung pakwan, saka yung kakao.
Hmm, sige, gumawa ka. <laughs> Nestea pakwan.
Gusto mo, try mo.
Yadto pa, oh.
O, ikaw naman kumuha, Sim.
O, ako naman, ako naman.
Tara. Hindi, ikaw ang kumuha ng pakwan.
Ayoko.
Kapte, kapte, hay, nandukdukan, didi. Didi, didi.
Ay, kuha, ikaw si Miming.
Ayun o, yung bebe.
<laughs> Oy, pahabol si Miming yo.
Ito si Miming, oh.
Hala, nagagalit si Mingming. <laughs> Tumakbo. <laughs> Ayaw niya kay Esteo. Ay, lalaki pala yun. Hmm. Ming Ming! <laughs>
Bago sa camera.
Naharap ng kamera.
Tumakbo. Ay, nangunguha na si tita.
Huwag naman akong kukusap ba, ano.
Pukusan. Kanina ka pa nga nakapokus, ngayon ka lang <laughs> nagreklamo.
Ito talaga, oh.
Ayan.
Ano ba yan? Tita, di mo nakita ito.
Hindi, hilaw pa ito, ada.
<laughs> Ayan o.
Yellow na, oh.
Ay, yellow.
Tingnan mo, oh. Ayan. Ganito yung pagpudo. Aray ko, bakit ayaw mapudo?
Ito, gitagha eh.
Yan.
Hindi, kaya mo yan, tita.
Go, tita. Go, tita. Go lang ng go.
Kuha, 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 Sim. Ito.
Kuha, Sim. Adto.
Ito man. Yan, ang pagkuha ng kakao, madali lang, kaso maganit, matibay.
Mahirap.
Yan. Ngayon, ang amo na pudo, ini, upat pala, upat, hala daw. Yan.
Bibenta namin yan. <laughs> Bibenta yan.
Yan, ini.
Mm, go.
Sini. Ito ba yung nagiging chocolate? Ito, yan eh.
Eh di, yung dinadala nyo pala, ginagawa nyo yun o binibili?
Ginagawa ito yun doon sa area.
Oo, kinakain mo yan.
Ah.
At ako, lugo-kugo.
Ah, pag maraming ano,
Tara, bibiakin natin.
Mm-mm. Into, yung
mapupunta daw tayo sa Iraya.
Hindi, hindi.
tsokolate in Turkey, in Turkey yung tsokolate, sikulata.
<laughs> Ah, daming alam talaga ni Sim, oh.
Pag sa Roma naman or Italy, cioccolato.
Oh. Iisa lang bigkas eh.
Manood kayo ng Pinoy Explorer. This is the Pinoy Adventure Visayan version of the Palapag Northern Samar.
<laughs> Kala ko ikaw si, ano, si Bogart the Explorer eh.
Border Explorer.
Kilala mo ba yun?
Hindi, Jigo the Explorer.
Sisim parang yung ano, ito na sobrahan sa kuhan, drugs.
Sobrahan sa kape yan.
Oo nga.
Tan. Ito, anat bubok on dako.
Ayan, masusubukan natin yung talas ng hinasa ko.
Giligo, kigo.
Nako, mapurol.
Parang may biyak na siya. Ano to biyak?
Hindi. Diri tita, pagsugar ito kay yung ano, yung butas, ay yung ano, buto.
Naman. Naman.
Buto.
Naman, naman.
Pag ganun yan, oh, pag ganun, pag ganun, pag ganun, pag ganun. Wag mong, wag mong anuhin, sagarin kasi yung buto
Ah, diri.
Hmm, ayan oh.
maano yan.
Tatamaan.
Mm-mm, sabi ni Kuya Kim.
Sabi ni Kuya Kim. Listen from the experts.
Sabi ni Kuya Sim.
Yun oh, nga no,
Yan.
Yun.
bilis lang niya mabiak oh.
Wow! Very sweet!
Uy, hinog na.
Cream wala. Oh, si Bibay, nakaano ka naman eh. Wag naman, ikaw naman, arte ka talaga, oo.
Ina.
Oh, di na tayo magkikita sa susunod na
Oo.
Oo, oh, ora ka na dihan.
punta ko. Oh.
Oh. Ako, ako, ako mag-ano.
Halo daw? Tadihita.
O si Bibay, nakaano ka naman eh, naka...
Asa karasa?
Oh, para makita ka ni Steer. Maganda ka naman eh dito sa camera. Oh, ang arte nito, oh. Hala.
Karasa, karasa, didi.
Wala na oh.
Agdaya ni... Ate, bibigoy ka, Bibay.
Marasa, oh, bibay.
Babae, itong bahala ka, hindi ka madidiscover sa T V.
Oo.
Ang sarap.
Oh, may ano naman eh, okay naman yung ayos mo eh.
Diba naman ako mani ng
Eh kasi,
<laughs>
Yan na.
oh, iba talaga arte mo eh, no? Para makita ka nila Steer ni Sheena, oh.
Wow, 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 wow.
Ang sarap, hinog na.
Sweet!
Hinog na.
Okay na.
Kumain ka, Bibay.
Mahaba yan, twenty-four minutes yan, ah.
Ito si Kuan Sim. Para siya ito adto sa Hunters nga naglinak, naglili, doon sa may corner ng ano, R O T C.
Grabe ka naman.
Pero na naglilinata, dikan.
Hala?
Parang nagmiminus yun.
Grabe ka naman.
Alam mo ba ang sakit noon? Kuan, na over sa drug. Pero may kaya sila kasi Japayuki ang mga magu- mga kapatid yan.
Ako, ako naman, hindi man ako naano sa drugs eh. Kulang lang sa drugs. Ganon.
Dagdagan natin.
Kaya, sige na, bakit kita?
Ah, ang buti ay.
<laughs> Ang sa inyo.
Ang bibili ko, ate, akala mo maganda.
Oh.
Ah?
Oh, ayan na, ayan, pangaong ka.
Mga hinog na.
Ayan na, ayan na, ayan, ayan. Pwede pa. Hindi kan didi.
Ang pagkain ng ano, ng kakao, break it,
Ang talas na ng hinasa ko.
Break it and
taste it,
Hmm, sige.
and it.
and sip it, and draw it.
Wow! Oh.
Sinasapon niya ito yung buto. Papa, ano nga yun talaga to.
Wag mo itapon!
Kala ko ba gagawa tayo ng...
Iipon. Kaya nga magsusokolate tayo.
<laughs>
Ano ka ba naman pulutin mo?
Kala ko ba gagawa tayo ng tsokolate galing sa buto?
Dito mo ilagay. Yan. Sige na, kumain na kayo.
Ito ang nilagay sa creamy latte saka ano, chocolate. Nescafe.
Sarap oh.
Hmm. Sarap.
Yummy.
Kumakain ba yung si Tisoy?
Kayo ba may bunga na doon?
Mm-mm. Pa isa-isa.
Pagka naumpisahan magbunga yan sila sabay-sabay. Nako.
We are signing off. Ang ang huling pang ano kay Tisoy.
Kunin mo yan, kunin mo.
Ang huling kuha.
Tisoy, ubo, ubo, ubo.
Huling shoot. Mamaya, pag umubo si Tisoy.
Ubo sa'yo, ubo, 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 ubo.
Tighok, Tisoy, tighok.